Hey, hey, hey! What's up guys?
Ana, oy.
Good morning! Alright, so another vlog naman.
Busa na naman ang oil.
So ngayon guys, ay ipakita ko sa inyo itong, ayan. So kailangan nang i-overhaul itong Click one two five, ayan. So another common problem, no?
Wala.
Common problem ng mga motorcycle user, no?
Taya-taya ng makina.
Yung iba kasi ay nag gumagamit lang ng motor, gamit lang ng gamit.
Hmm. Basta mag-blink-blink.
Hindi chine-check yung mga oil, coolant,
Oh.
Guba, ano, hagbong oy, di na mo display.
and iba pang mga kailangan i-check sa motor.
Sayang.
So ayan guys, ang nangyari ay naubusan ng tubig, naubusan ng coolant, and naubusan din ng engine oil. So ang nangyari, nag-overheat. So kailangan i-overhaul, i-top overhaul para mapalitan ng piston, piston pin, at
Wheelsil ka tubig niya butangan ng kuan.
Oh, nawala na lagi ang
saka bore, no, yung cylinder head or cylinder niya.
ala, hasta headlight ani bas.
So ayan guys, no, ito yung mga plastic cover, ayan.
Kina? Gi. Aw. <laughs> Pet lagi.
So binaklas na guys, oh.
Ayo. <laughs> Hapit man madukdukan.
Yan. So kung makikita nyo, ito yung kanyang cylinder.
Mga bulit mo niya para
Yan, yan naman yung cylinder head. Yan. So kita ko sa
Kira man.
tubig guro na.
inyo, pakita namin sa inyo kung bakit nagkaganito itong motor na ito.
Overheat guro na.
Ayan.
Na, open valve na.
Sino eh, tuyo ko na. Humok ba?
So kasalukuyan na nilang binaklas, no? Para makita natin kung bakit nag-stack up yung piston
Wala, punta ko na ng ng mga kuno.
Ha?
at hindi na maikot yung crankshaft.
Tuyo ko na, humok ba?
Ano to may bala to pagtaha pa rin mo tagtangon. Ah, gahi gani kayo oh.
Piston mo niya ungot.
So ayan guys, tinanggal na nila, hinugot na nila yung cylinder.
Oh, nawa na. Tan da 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 da. <laughs> Oh. Dan da da dan da.
Ungot-ungot ang piston.
So kung makikita natin yung cylinder niya, ayan.
Ang kutsilyo na
Okay pa naman kung tingnan. Ano.
Nag-stack up ang piston.
Pero guys, mayroon siyang mga damage.
Nag-overheat guro ni ba?
Ayan.
No? Hmm.
Kana marag dako-dako na.
Ayan.
Kagaya na.
So yun guys, kasalukuyan ng tinatanggal itong piston.
Kasama din maana niyo.
Pero nangyari guys ay tumigas yung piston sa, ayan o, tumigas yung sa piston niya sa kanyang uh, connecting rod.
Grabe, gahi.
Yan. So ito yung bore niya, oh, napakalaki ng gasgas. Nagasgas.
Yan, ito yung housing. Yan. So, napakarami ng damage guys. Ang laki-laki ng damage ng customer. So, kasalukuyan pong sinilsil at nangyari ay hindi pa rin matanggal.
Ano palagi kainit?
Kaya kailangan ibaga or kailangan bagahin para matanggal yung piston pin.
Sana.
So yun guys, hanggang dito na lang yung ating video dahil yung kadugtong ng video na ito ay nawala.
Hinay mo ni katigsa kusog ito.
Hindi ko na hindi ko na makita. So pasensya na kayo at yun lang.
<laughs> Kaya mag-itsa na ko.
Salamat.